Kumusta? Welcome sa ating malalimang pagtalakay ngayon. Handa ka na bang sumisid sa isang usapin na, alam mo, siguradong mahalaga para sa'yo, lalo na kung leader ka o kahit sinong dumadaan lang sa matitinding hamon?
Oo nga, isang napakapanahong topic.
Tama. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagkakaroon ng malinaw na pananaw, yung tinatawag na vision, lalo na kapag nahaharap ka sa mga pagtutol, pagsubok, at oposisyon.
Marami kasing dumadaan dyan ngayon.
Totoo. At ang mga ideya natin, galing ito sa mga sipi mula sa isang kabanata na ang pamagat ay Vision Amidst Opposition. Sabi nga dito, ang tunay na pagsubok sa pamumuno ay hindi raw kapag maayos ang lahat eh.
Kundi justro kapag dumarating yung mga problema, yung mga pag-aalinlangan, doon nasusukat.
Yun nga. Kaya ang misyon natin dito, susuriin natin kung paano ba talaga nagiging gabay at nagbibigay lakas itong malinaw na pananaw. Titingnan natin yung mga halimbawa, yung mga prinsipyo mula sa source mo at paano mo ito magagamit. Leader ka man sa negosyo, sa ministeryo, o sa community initiative. Okay, simulan na nating himain to.
Sige, sige, game.
Simulan natin dito. Ano ba talaga itong vision na binabanggit sa material, lalo na sa konteksto ng mga pagsubok? Sabi dito, naranasan mo na ba yung bigat ng expectations, deadlines, mga kritiko, pero parang may boses sa loob mo na nagsasabing tuloy lang. Yun daw ang pulso ng vision.
Oo, tama ka dyan. At ayon sa binasa natin, hindi lang ito basta plano o simpleng mithiin. Inilalarawan ito bilang isang God-given vision, parang isang banal na tatak sa kaluluwa. Isang prophetic glimpse kumbaga. Isang sulyap sa hinaharap na gusto ng Diyos.
Wow! Prophetic glimpse? Malalim yun ah.
Oo, ito raw yung nagsisilbing parang angkla, di ba, kapag malakas na yung mga alon ng oposisyon. At yung oposisyon pwede galing sa loob, yung mga duda mo, takot mo, o sa labas, kritisismo, kakulangan sa pondo, mga hadlang, o talagang direktang pagkontra. Hindi raw ito gawa-gawa lang ng tao, kundi isang sagradong tiwala.
Interesting. So, hindi lang pala ito parang yung mga naririnig nating corporate buzzword, mas malalim ang kahulugan, lalo na sa biblical context na ginagamit ng source. Ito ba yung sinasabi nilang future-focused leadership? Yung kakayahan na makita yung lampas sa kasalukuyang gulo at manatiling nakafocus sa long-term goal?
Tama. Exactly. At ang pinakamalinaw na halimbawang binigay, si Joshua.
Imagine mo yung sitwasyon niya. Si Moses, yung kinikilalang leader, pumanaw na. Nasa bingit na sila ng lupang pangako pero puno ito ng malalakas na kalaban. Tapos yung mga tao, pagod na, marahil may duda pa dahil sa 40 years sa disyerto. Grabe yung pressure kay Joshua noon, di ba?
Oo nga, grabe. Paano niya nakayanan yon? Sabi dito sa nabasa natin, hindi raw dahil sa detalyadong plano o sa kumpletong kontrol niya, kundi dahil ang kanyang vision ay nakaangkla sa layunin, sa purpose at sa pananampalataya. Faith.
Eksakto. At ayon pa sa source, ang vision ni Joshua ay hindi personal na ambisyon. Ito'y isang divine impartation, isang kaloob mula sa Diyos mismo. Ang Diyos pa nga ang nagsabi sa kanya, based sa sinipi doon sa Joshua 1:2-3, "Ibibigay ko, ibinigay ko na. Para sa Diyos, tapos na, nangyari na." Ang papel ni Joshua, pangunahan ang mga tao papasok sa realidad na iyon.
Wow. Parang it's already done.
Oo, ganun. At may apat daw na parang haligi itong vision-guided leadership ni Joshua. Una, yung divine mandate and reassurance. Ito yung pangako ng presence ng Diyos. Hindi kita iiwan ni pababayaan. Hindi ito tungkol sa sariling lakas ni Joshua, kundi sa katapatan ng Diyos sa kanyang vision. Importante to.
Mahalaga nga. Kasi doon siya huhugot ng lakas, di ba?
Tama. Pangalawa, yung focus sa ano at sino. Ang ano ay yung pagsakop sa lupain. Ang sino ay ikaw at ang buong bayang ito. Hindi ito para sa sarili niyang katanyagan, kundi para sa kolektibong tadhana. Laging mas malaki yung vision kesa sa tao.
Okay, makes sense.
Pangatlo, ang future-focused imperative, yung utos na pagbulay-bulayan ng kautusan. Para saan? Para manatiling nakatutok sa destination at sa pinagmulanan ng vision, sa Diyos at sa salita niya, hindi sa mga distraction.
Para hindi malihis ng landas.
Yon! At panghapat, aksyon na nakaugat sa vision. Hindi lang siya nangangarap, kumilos siya. Tulad nung pagtawid sa Ilog Jordan. Yung himala doon parang kumpirmasyon ng Diyos sa vision at pampalakas din sa leadership niya. Hindi siya nagpadalos-dalos, kumbaga.
Wow, ang linaw. Kaya pala kahit na naharap siya sa mga malalaking pagsubok yung Jericho, di ba? Yung mga duda mula sa loob, naalala mo yung mga espiya, tapos yung mga logistical challenges pa. Pero nalagpasan niya kasi yung vision parang navigational system niya. Kahit nung natalo sila sa Ai, hindi niya binitawan yung vision eh.
Oo, hindi siya sumuko. Lumapit siya sa Diyos, humingi ng gabay. Kasi yung commitment niya, hindi sa success niya, kundi sa vision ng Diyos.
At hindi lang si Joshua ang example. Binanggit din sa source sina Nehemiah na nagpatuloy sa pagtatayo ng pader ng Jerusalem kahit grabe yung pangungutya at banta ni Sanballat.
Ang vision niya, ibalik ang depensa at dignidad ng lungsod.
Grabe din yun. Harap-harapan yung pangungutya pero tuloy lang siya. Yung vision, yung parang shield niya.
Oo nga eh. Tapos si Paul, na itinuloy ang pagpapalaganap ng ebanghelyo sa mga Hentil kahit delikado, nakulong pa nga, ninuusig. May tinatawag siyang goal o prize, yung katuparan ng tawag niya.
Yung divine assignment niya.
At si Jesus mismo, malinaw sa kanya yung misyon niya, hanapin at iligtas ang nawawala, itatag ang kaharian ng Diyos, tubusin ang sangkatauhan. Yung joy set before him daw ang nagpatatag sa kanya sa kabila ng krus, yung vision ng redemption.
So, kita mo yung common thread? Yung vision ang nagbigay sa kanila ng tibay para harapin yung opposition. Hindi dahil nawala yung hirap.
Kundi dahil alam nilang sigurado yung resulta dahil sa...
Nagbigay ng vision.
Exactly.
Ang vision, hindi siya magic wand para mawala ang problema. Pampalakas siya para harapin mo yung problema.
Malinaw.
At dito ulit pumapasok yung konsepto ng future-focused leadership. Sabi sa source, hindi lang ito about sa pag-manage ng current crisis. Kailangan yon. Pero ang focus laging nasa desired future. Tinitingnan mo yung present challenges sa liwanag ng malaking vision.
Hindi ka nalulunod sa ngayon lang.
Tama. May mga bentahe raw ito. Una, nagbibigay ng perspective. Naaalala ng team o ikaw mismo yung mas malaking bucket. Hindi ka lang nag-aaway sa maliliit na bagay.
Pangalawa, nagbibigay ng momentum. May pull effect kasi ang vision, di ba? Mas handa kang magtiis kung naniniwala ka sa pupuntahan, nagkakaroon ng purpose.
Oo. Pangatlo, nagpapalakas ng kakayahang bumangon. Resilience. Yung paniniwala sa divine source at sa progress, kahit mabagal, nagpapatibay. May pag-asa.
At pang-apat, nag-i-inspire ng pagiging malikhain, innovation. Dahil future-focused ka, mas nakakahanap ka ng solusyon, hindi lang puro reaction sa problema.
So parang ang point, imbes na reactive ka lang, nagiging proactive ka, hindi lang basta surviving.
Kundi thriving, kahit mahirap ang sitwasyon. Yun pala yung difference.
At napaka-practical nito ngayon. Tingnan natin sa negosyo. Halimbawa, isang tech startup. Matindi ang kompetisyon, baka may funding issues pa. Kung walang malinaw na vision like to revolutionize accessible education through AI, madaling malunod sa daily fires. Pero kung may vision, sabi sa source, ito'y
Naka-align ng teams. Kahit mag-pivot ng strategy, alam pa rin ng North Star. Nagpapanatili ng moral, may purpose yung ginagawa nila. Nakakaakit ng talent, lalo na yung mga mission-driven, naggagabay sa desisyon.
Nagsisilbing filter to. Papalapit ba to sa vision o papalayo?
Okay, gets ko yan sa business. Eh sa ministeryo naman, kunwari isang pastor na may vision na maging tanglaw ng pag-asa at kagalingan sa aming sirang komunidad. Paano ito makakatulong kapag, let's say, may internal conflict sa church o bumababa ang attendance? Ayon sa source, as a ministeryo, ang God-given vision ay nakakatulong sa pagkakaisa ng kawanan. Mas nababalewala yung maliliit na away kung focus sa bigger purpose. Pagharap sa kritisismo, nagbibigay ng conviction sa leader kasi ang accountability niya una sa Diyos. Pag-prioritize ng resources. Alam mo kung saan ilalaan ang oras, talento, pondo. Halimbawa, mas importante ba ang building o ang outreach? Depende sa vision. Pag-inspire ng pagbibigay at paglilingkod. Nakikita ng mga tao na part sila ng mas malaking plano ng Diyos.
Mukhang ganun din sa community reform, no? Yung pag-address sa poverty or injustice, yung vision, for example, isang komunidad kung saan lahat ng bata ay may access sa dekalidad na edukasyon, ito yung nagiging catalyst para sa pag-mobilize ng volunteers. Yung puso nila nakuha ng vision. Pagbuo ng mga pagtutulungan coalitions, kahit magkakaiba yung grupo, nagkakaisa sa vision. Pagpapanatili ng pagsusulong advocacy sa mahabang panahon, kasi usually marathon to, hindi sprint. Pag-celebrate ng maliliit na tagumpay, mahalaga yon para sa moral.
Oo. Sa lahat ng sitwasyong to, ang vision ay parang internal GPS. Laging nagtuturo ng tamang direksyon kahit maulan o maalon sa labas. Nagre-recalibrate palagi.
Importante yan. Pero may babala din, di ba? Hindi lahat ng tinatawag na vision ay okay.
Ay oo. Napaka-importante nito. May mga posibleng panganib o pitfalls daw ayon sa source. Una, vision na hindi aligned sa tawag ng Diyos. Ito raw yung pinakadelikado para sa spiritual leaders. Baka galing lang sa personal ambition, ego o inggit. Mukhang successful sa labas pero walang spiritual power. Madaling mapagod. Example, ministry na focus lang sa numbers, hindi sa spiritual formation.
Nako, mahirap yan. Ano pa?
Pangalawa, pagbabalewala sa realidad ng mga tao. Ang ganda nga ng vision, pero hindi pinapakinggan yung concerns o capacity ng team. Nagiging isolated dream ng leader. Baka malabel kang diktador. Kailangan ng empathy.
Kailangan kasama mo yung mga tao.
Pangatlo, Vision na nagiging dahilan ng kawalan ng flexibility. Masyadong kapit sa isang specific na paraan o strategy, kahit nagbago na ang context o may ibang pinapakita ang Diyos. Yung vision ng destination, pero yung ruta pwedeng mag-adjust.
So hindi dapat maging rigid.
Oo. Pang-apat, kakulangan sa komunikasyon at paghikayat, buy-in. Gaano man kaganda ang vision, kung hindi na i-share ng maayos at paulit-ulit, hindi ito yayakapin ng iba. Mamamatay lang ito. Kailangan ng constant communication.
Kailangan ma-inspire din sila.
At panglima, pagkalito sa vision versus wishlist. Minsan, malabo, hindi specific. Parang collection lang ng good ideas na walang strategic clarity o yung feeling na divine imperative talaga. Hindi nagiging actionable. Halimbawa, church ng vision ay abutin ng mga tao, pero walang concrete plan paano.
Ah, okay. So kailangan talaga suriin to. Dito na papasok yung paano maiiwasan tong mga pitfalls.
Ang susi raw, ayon sa source, ay nagsisimula sa humility, pagpapakumbaba. Tapos palagi yung pananalangin at pag-aaral ng salita ng Diyos. At yung willingness na makinig sa Diyos at sa mga trusted people na nilagay niya sa paligid mo. Ang tunay daw na God-given vision, tatayo sa pagsusuri. Mas lilinaw pa nga.
Okay, let's get practical. Paano mo nga ba malilinang at maipapahayag ng malinaw ang vision na ito? Lalo na para sa iyo, listener, may binanggit sa source na Vision Clarity Statement. Hindi lang daw to basta mission statement.
Oo, parang mas buhay siya. Ito yung nag-uugnay ng personal purpose mo sa goals ng organization o ministry mo na nakaangkla sa Diyos. May mga steps na binigay. Una, seek God. Ang pundasyon. Magsimula lagi sa prayer. Scripture reading, reflection. Ano ba yung burden mo? Ano yung gifts mo? Saan kumikilos ang Diyos? Ano yung desired future niya? Kailangan mo nang makinig.
Foundation talaga, hindi pwedeng simulan sa sarili lang.
Tama. Pangalawa, define your core purpose, ang bakit. Ano yung pinakadahilan ng existence mo sa role na to o ng org mo? Anong problema ang sinosolve o anong good ang gustong ma-achieve na align sa Diyos? Tip, magsimula raw sa verb, upang bigyang lakas, upang magdala ng pag-asa.
Okay, action-oriented.
Pangatlo, envision the desired future state, ang ano. Ilarawan mo yung itsura ng success. Ano magiging iba? Sino ang makikinabang? Dapat daw vivid, inspiring, at kung pwede, measurable. Gumamit ng descriptive words.
Para ma-imagine talaga.
Pang-apat, articulate your distinctive contribution, ang paano. Anong unique way, strength o calling ang dala mo para maabot ito? Ano yung magiging guiding principles o key strategies? Maging specific daw dito.
Okay, ano yung unique selling proposition mo, kumbaga?
Parang ganun.
Panglima, synthesize, buuin. Pagsamahin lahat sa isang malakas, malinaw at madaling tandaang statement. May mga examples pa nga sa source.
At pang-anim.
Live and communicate. Isabuhay at ipahayag. Huwag itago lang. Isapuso. Gamitin sa daily decisions. I-share ng paulit-ulit sa team. Balikan at i-review paminsan-minsan. Maging open sa divine adjustments.
Wow! Ang linaw ng mga hakbang. Ito siguro yung actionable framework na kailangan ng marami. Napakalaking tulong nito para sa'yo, listener, lalo na kung nasa leadership role ka o may pinaplanong simulan.
At higit pa sa statement mismo, ang tunay na power ng vision, paulit-ulit na sinasabi sa source, ay nasa pinagmulan nito, ang Diyos, at sa patuloy na presence nito sa buhay ng leader. Kapag tumitindi yung pressure, yung conviction mo na galing to sa Diyos ang pinakamatibay mong sandalan. Ultimate resilience.
Hindi na siya about you lang.
Oh, hindi na personal agenda, nakikipartner ka lang sa ginagawa ng Diyos.
At ito raw yung nagre-resulta sa hindi na natitinag na focus. Mas madali mong ma-filter kung ano yung ingay lang at ano yung importante. Tapang na magpatuloy, yung supernatural strength tulad nina Joshua. Pag-asa sa gitna ng kawalan. Hindi lang positive thinking, kundi biblical hope. Binanggit pa yung Philippians 1:6. Pagbigay lakas sa team, hindi ka lang nagmamanage, nag-i-inspire ka, nagiging unified force kayo.
Kaya ang huling panawagan ng source sa mga leader, linangin ang isang God-given vision. Gawin itong pundasyon, kompas at angkla sa gitna ng mga bagyo ng oposisyon. Hanapin ito, panghawakan ito.
So, ano ngayon ang takeaway natin dito para sa'yo, listener? Nakita natin mula sa source material kung gaano kahalaga ang isang malinaw na pananaw na nakaangkla sa mas mataas na layunin, lalo na sa oras ng pagsubok. Mula kay Joshua hanggang sa modern applications, vision ang critical na gabay at source ng lakas.
Tinalakay natin yung future-focused leadership, yung mga gamit nito sa business, ministry, community reform, pati yung mga dapat bantayan na pitfalls. At binigyan ka namin ng steps para sa Vision Clarity Statement.
Sana ay marami kang napulot sa ating pagsisid ngayon. At bago tayo magtapos, iiwan namin sa iyo ang isang kaisipang ito para pagnilayan mo.
Ito yung tanong. Binigyang diin ng source yung pagkakaroon ng isang God-given vision. Pero sa gitna ng sarili mong mga pangarap, ambisyon, at ng ingay ng mundo sa paligid mo, paano mo nga ba matitiyak na ang vision na sinusundan mo ay tunay ngang galing sa Kanya at hindi lang isang napakagandang ideya na ikaw mismo ang bumuo o na-influence ka lang ng iba? Ano ang personal mong proseso para masuri at matiyak ito?
Isang magandang tanong para pag-isipan hanggang sa muli nating malalimang pagtatalakay.